Mga bossing, may gusto na naman pong mambudol sa tindahan natin. Kahit araw mismo ng Father's Day. At ito nga yun, yang si Kuyang nakulay blue. Kung makikita nyo sa unang video, kumuha siya ng pambayad tapos inabot sa akin yung tokwa. Pero yung pambayad, ibinulsa rin niya pabalik. Kaya panoorin niyo yung susunod na nangyari para makita nyo rin kung paano niya susubukan na kumudusin kaso hindi siya makakalusot sa akin. At dito medyo pa-fast forward na natin yung video para makita na natin kung paano niya susubukan mambudol sa akin. At dito makikita nyo na na manghihingi siya sa akin ng sukli na thirty kasi fifty raw binayad niya.
Random lang ako doon. Ako doon.
Pangiti-ngiti pa si kuya at dyan kinuha ko na yung cellphone. At sabi ko sa kanya, one minute lang at i-review ko yung C C T V kung talagang may naabot siyang pera. At dito tinanong ko pa yung kasama ko kung sa kanya inabot yung pera. Kaso ang sabi ni kuya, sa akin daw niya inabot. Eh wala nga ako natanggap na bayad niya, kaya dito nireview ko na lang yung C C T V para masure din talaga na kung nagbayad ba talaga siya o hindi. Kaya pinakamapapayo ko sa kapwa ko may gantong negosyo, huwag niyong tipirin yung tindahan nyo. Mag-invest kayo ng C C T V kasi para makaiwas din kayo sa mga gantong modus. At dito kinumpronta ko na rin siya na sinabi ko sa kanya na kuya, wala kang inabot na bayad, binulsa mo kagad yung pera mo na dapat ibabayad mo. At dito dumudukot-dukot pa siya sa bulsa niya para kunwari di niya alam yun na hindi siya nakapagbayad. Tas yan, pinapakita ko sa kanya yung C C T V kung paano niya ginawa. Tas yan, yung sabi na lang niya dan, yung ano, yung nakuha niya is dito na lang daw muna, babalikan daw niya yung sukli niya ro sa kabila, ganun ganon. Kaso nung nilabas siya ng tropa ko na yan, ayan, nilabas siya ng tropa ko dyan. At yan, kinumpronta siya ng tropa ko na kuya, wala ka namang binayad, tas manghihingi ka ng sukli. At dito nagpapaliwanag siya sa tropa ko na nakalimutan daw niya yung sukli doon sa kabilang tindahan. Pero syempre kami, alam na namin yung mga ganyang modus na palusot na lang yan kung makakalusot siya, kaso hindi niya makakalusot sa amin. Kaya masasabi ko na lang sa iyo dyan, kuya, better luck next time. Kasi alerto na kami sa mga ganyang modus. At chinempo mo pa talaga na ako yung bantay. Kaya talagang <laughs> ewan ko sa'yo kuya. Para, para kayong walang T V sa bahay, parang hindi mo naman napanood yung nagtrending dito. Ayun lang, thanks for watching mga bossing.